Sa opisina, hindi lang po deadline ang nakakaharas. Minsan, mas mabigat pa ang presence ng toxic na energy ng katrabaho mo. Yung tipong katrabaho naman hilig sa chismis, palaging nega mag-vibes, o laging humihila pababa ng energy ng buong team. But don't worry! Sa Feng Shui at Metaphysics, may mga kristal tayo na pwedeng maging personal na shield mo laban sa mga echosera mong katrabaho, mga inggitera mong katrabaho, o mga bad vibes. Ito po ang office survival hack. Mga crystals versus mga toxic na co-workers. Top 5 crystals para sa good vibes sa trabaho. Unang-una dyan na black tourmaline, the energy sponge. Ang pinakabida sa proteksyon. Ina-absorb kasi ng black tourmaline ang lahat ng mga bad juju sa paligid natin. Desk body o suot na bracelet o mga pendant. Number 2, ang obsidian. May mata yan ha. Ang side stone, ang mirror stone para sa mga inggitero at mga energy vampires. Ito ang instant reflector. Dinidispel niya, binabalik niya. Whatever they throw, binabalik ng energy sa kanila yan. Dalhin ang kristal na ito. Lagay sa bulsa, sa bag, on the go defense yan. Number 3, ang amethyst o chill pill kung toxic dahil sa init ng ulo at stress, si amethyst naman ang maganda for calming protection mo. Yung cluster sa table, instant peace corner, magsuot po para lagi kang kalmado. Hayaan mo sila, mga negative sila. Citrine naman, number 4 yan ha. Citrine, the sunshine crystal, ang happiness magnet na nagpapalit ng bad vibes into positive vibes. Perfect pangtanggal yan ng mga office, ng mga gloomy, mga negative sa office. Desk display, lagay sa lamesa, suot yung bracelet para ikaw ang ray ng sunshine sa team. Number 5, ang clear quartz amplifier, pinapalakas ang aura mo at nagbubusto ng mga ibang crystals. Ang quartz na ito, maganda yan sa tabi ng work, office table, computer, pang-refresh ang shield energy para sa buong araw. O paano? Andyan po ang 5 crystals na yan. At available lahat ng mga crystals na yan dito lang po sa Lucky Charm Store ni Master Hanz Cua. Bumisita, pumunta personal para ako mismo ang mag-assist sa inyo. Cityland Shaw Tower, Shaw Boulevard. Tapat po kami ng St. Francis Church, katabi po ng Shangri-La Plaza. Cityland Shaw Tower, Monday to Saturday, 11 ng tanghali hanggang 5 p.m. po bukas ang Lucky Charm Store ko po. Bumisita, pumunta dito, makikita mo si Mami Nancy at si Kuya Lawrence sa Lucky Charm Store ni Master Hanz Cua. Have a great day! Bye-bye po.